Iho, palimos naman ako ng kahit pangkain lang. Kagabi pa kumakalam ang sikmura ko. Maawa ka.
Ah, sandali lang po. Hintayin niyo po ako. Bibili lang po ako na makakain niyo.
Ay, maraming salamat.
Pabili po. Pabili po. Tinapay nga po at tubig.
Anong tinapay?
Apat pong monay. Ay, hindi po pala. Tatlo na lang pong monay at itong tasty.
Sandali. O, ito. Nandiyan na pala si nanay. Tatlong araw din siyang nawala.
Ah, opo. Ito pong tinapay na binili ko. Para po sa kanya talaga yan.
Ah, kaya pala. Ang bait mo naman.
Hindi naman po. Eh, matagal na po ba siya dyan?
Si nanay? Oo, nandiyan na yan, wala pa ako rito. Wala na yatang pamilya kaya hinahayaan na lang namin dyan sa harap. Minsan binibigyan namin pero hindi naman palagi. Malulugi naman kami nun. Kaya maganda na rin na tinulungan mo.
Naaawa po kasi ako. O sige na po. Baka nakakaistorbo na po ako sa negosyo niyo.
O sige.
Lola, ito na po yung pagkain. Kumain na po kayo at sana mabusog kayo kahit na paano.
Bumalik ka. Maraming salamat, iho. Akala ko tulad ka rin ng iba na nagsabing babalik, pero hindi na bumalik pa.
Hindi naman po ako ganun, Lola. Ang totoo nga po, naaalala ko sa inyo yung lola ko na namayapa na. Ah, teka, ako na po ang hati ng tinapay para makain yung maayos.
Napakabuti mo, iho. Naniniwala akong masaya ang iyong lola dahil lumaki kang may mabuting puso sa mga nangangailangan. Hindi ko alam na meron pa palang mga tulad mo na may awa sa mga katulad ko.
Wala po yun, Lola. Lola, may tanong lang po ako. Bakit po ba kayo nandito? Nasaan na po yung pamilya niyo?
Pamilya ba? Ang totoo niyan, meron akong dalawang anak.
Eh, nasaan na po sila? Bakit po kayo nandito sa bangketa?
Mahabang kwento, pero isa lang ang sigurado. Dahil tinapon nila ako. Iniwan nila na parang isang basura ang kanilang ina.
Ma, di ba nakakuha ka na ng pensyon?
Ah, oo. Bakit?
Pengi naman. Balaltuhan niyo naman kami. Kung di ko pa mababalitaan, di niyo sasabihin. Ba yan?
Ay, anak kasi, pambili ko sana ng gamot to dahil wala na akong pang-maintenance.
May naku, minsan lang naman manghingi. Dadamot pa kayo.
Anak, mahal kasi ang presyo ng gamot. Kailangan ko yun.
Pwede wag na. Huwag na kayong magbigay. Pakadamot.
Ay, anak. O sige, ito na. Tipirin mo lang dahil wala na akong pera.
Bibigay din pala. Dami pang sinasabi. Salamat, ma.
O bakit siya meron? Ako rin dapat.
Anak, sapat na lang tong pera ko para sa gamot ko.
Eh bakit siya binigyan mo? Anak mo rin naman ako, di ba? Kung magbibigay ka, maging patas ka. Hindi yung binigyan mo yung isa tapos yung isa hindi.
Oh, oh ito. Sa'yo na lang. Pasensya na, anak.
<laughs> Yan, parang hindi magulang. Sa wakas may pangtagay na at meron pang pangpulutan.
Ano ba yan? Wala akong masuot. Puro madumi mga damit ko. Oh, Nay, buti naglalaba kayo.
Wala naman kasing ibang maglalaba ng mga damit ko kundi ako lang. Wala akong ibang aasahan.
Eh, idamay niyo na nga tong mga damit ko. Kailangan matuyo niyan bukas dahil wala na akong isusuot. Ingatan niyo lang yan at baka masira yan, ha.
Eh, teka anak, mas malakas ka naman kumpara sa akin. Ikaw na lang maglaba ng mga damit mo.
Kaya nga ako nagpapalabas sa inyo dahil busy ako. Hindi ba kayo makaintindi?
Wala ka namang pinagkakaabalahan. Wala naman kayong trabaho ng kapatid mo, kaya paano ka mabibisi?
Sus, ang daming tanong. Naiirita na ako kakatanong nyo. Labhan nyo na lang para matapos na ang usapan.
Pare koy!
Pare! Uy, anong dala natin dyan?
Mabuti ang tinanong mo. Meron akong imported na alak. Tagay na!
Uy, ang sarap niyan! Itsura pa lang, natatakam na ako. At mukhang malakas ang tama.
Siyempre naman! Uwi pa yan ng pamangkin ko galing sa tate, kaya masarap talaga yan. Oh, ano pang hinihintay mo? Kumuha ka na ng pulutan!
<laughs> Mabuti na lang at may galunggong naluto sa bahay. Sandali, kukunin ko ah.
Eh, te- teka anak, anong gagawin mo sa ulam natin?
Ano ba? E di, pangpupulutan.
Eh, pero ulam natin yan hanggang mamayang gabi. Ni hindi pa nga ako kumakain.
Ah, ganun. O ito, limang piso. Bumili kayo ng chichirya sa tindahan. Yun na lang iulam nyo.
Pero anak, hindi naman tama yun.
Ano ba? Ang dami niyong arte. Kung ayaw nyo nang ibinigay ko, edi huwag kayong kumain. Ang aga-aga, sinisira niyo yung mood ko.
Paring Alfred, tama na yan! Simulan na natin to. Huwag yung ulo mong painitin mo. Mas masarap gumuwit ng alak na dala ko.
Umayos-ayos ka, ha? Pwisit. Pinaparinig mo pa sa kainuman ko ang pagiging reklamador mo. O siya, ito na, galunggong, pampulutan.
Grabe po pala ang naging karanasan niyo sa mga anak niyo. Mabuti po at natiis niyo sila ng ganong katagal.
Mahal ko sila at umaasa akong magbabago sila. Ngunit nagkamali ako. Habang tumatagal ay mas lalong lumalala ang kanilang pag-uugali. Minsan pa nga'y sinabihan nila akong sana ako na lang yung namatay.
Pero bakit hindi niyo po sila inireport? Violence against women at abuse po yun.
Madaling sabihin, ngunit mahirap gawin, iho. Bilang ina, ay hindi ko yata kakayaning makita ang mga anak kong nahihirapan.
Hinaan mo nga yung boses mo, baka marinig ka.
Eh, kuya, mahal siguro itong bahay pag binenta natin.
Sigurado ka? Magkano naman sa tingin mo?
Ah, siguro mga nasa singkwenta mil din.
Hmm. Ayos na rin. Paghatian natin. Eh, paano yung matanda pag di pumayag?
Eh, payag yun. Akong bahala.
Siguraduhin mo lang. Pag yan, nabulilyaso, tatamaan ka sa akin.
Eh, yung totoo niyan, meron na akong nahanap na buyer. Pirma na lang talaga niyang kulang.
Ayos ah. O, sige.
Ma! Ma! Ma!
Anak, bakit?
Ah, uh, may papapirma lang ako sa inyo, ma.
Bilis!
Para saan naman yan?
Para sa, para sa ayuda. Ayuda.
Oo, sa ayuda. May ibibigay na sampung libo sa bawat senior. Pero kailangan ng pirma.
Ay, ganun ba?
Kaya lang ay hirap na akong sumulat dahil nanginginig na ang aking kamay.
Oy, ito, ito ma. Ito, ballpen. Oh, alalayan kita para makapirma ka ng maayos yan. Oh, oh.
O sige,
Yan. Yan, okay na. Oh, pirmado na kuya ka na. Oh.
Yun! Salamat! Sige na.
Ah, <laughs> ma, ah, tara, may pupuntahan tayo, tara.
pupuntahan. Nako, hindi na. Mahina na ako. Mahihirapan lang kayong bitbitin ako.
Eh, di yan. Halika na. Ah, kami nang bahala sa'yo ni kuya.
Sigurado ba kayo?
Oo, kuya, tara na.
Okay!
Saan ba tayo pupunta, mga anak?
Basta, huwag ka nang maraming tanong.
Lapit na tayo, konti na lang. Ayan, nandito na pala tayo. Ah, ma, hintayin mo lang kami. Ah, may bibilin lang kami saglit.
Dito?
Oo, saglit lang naman kami.
Oh, eh, sige. Balikan niyo ako ha. At hindi ko kabisado ang lugar na to. Mag-ingat kayo. Magmula nung araw na yon, ay wala ng Roy at Alfred na nagpakita. Iniwan nila ako dito na parang isang tuta. Iniligaw.
Hindi niyo po ba natatandaan kung saan kayo nakatira? Gusto niyo po bang i-report ko ang kondisyon niyo sa kinaukulan?
Eh, sa tanda kong to, ay maraming bagay na akong nakalimutan. Mahina na rin kasi ang aking memorya, kaya hindi ko na matandaan ang aking dating tirahan. Bukod pa doon, ay hindi ko na nais pang balikan ang aking pinanggalingan. Dahil baka magdulot lang ito ng labis kong kalungkutan. Kaya okay na ako dito sa bangketa.
Pero hindi po tama yung ginawa ng mga anak niyo sa inyo.
Ang Diyos na ang bahalang sumingil sa kanila. Mahirap man ang naging pamumuhay ko ngayong ako'y nag-iisa. Mas mabuti na ito kesa kapiling ko nga sila. Ngunit puro sama ng loob ang hatid nila. Sapat na na nagkaroon ako ng pagkakataon na maging ina. Hindi man nila nasuklian ang pagmamahal ko sa kanila.
Dear Love, naantig ako at nasaktan sa kwento ng buhay ni Lola Lilia. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang malungkot at mapait na karanasan niya. Meron palang mga anak na kayang gawin ang kabuktutan sa kanilang magulang. Dahil naantig ang aking damdamin, ay minarapat kong i-report ang naging buhay ni Lola Lilia. Hindi na siya ibinalik sa kanyang pamilya pero kinupkup na siya sa isang tahanan. Tahanan na wala mang anak na nagmamahal ay may mga tao namang nag-aaruga at nagbibigay ng kanyang mga pangangailangan. Ikaw na anak, magagawa mo bang talikuran ang iyong magulang?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>